And it's not a starry sky, my baby.
Hi mga kaulala, for today's ulam video, ito nga ang ating stock na lulutuin. Meron tayong mga palaman dito na Anchor, tapos may chorizo at magsusopas nga tayo ngayong tag-ulan. Dahil hindi tayo makalabas, lahat ng stock natin sa rep ilabas na natin at yun ang lulutuin natin. May manok nga tayo dyan, tapos itong baboy, isasahog na rin natin to. Kasi nga marami-rami ang ating lulutuing sopas ngayon. Ito pa nga yung stock natin sa rep na mga pasta, ilalagay na natin to kaysa masayang. Di ka makalabas, gawan mo ng paraan. Grabe, maghapon ang ulan. Kaya po mag-iingat po tayong lahat. Lalo na sa mga nasalanta talaga ng bagyo sa bandang Bicol, Sorsogon, at iba pang mga probinsya. Dito rin sa Metro Manila, mag-iingat po tayo sa bagyong Kristine. Masarap nga ngayon sa tag-ulan ang sopas kasi nga yung sabaw. Sarap humigop nito. Kaya ang aking entry ngayon, sopas. Asa na ang sa inyo? Siyempre naman, ang gulay nito hindi rin mawawala. Hugasan nga lang natin to ng mabuti. Yun lang muna guys, mag-iingat po tayong lahat. Always magdala ng payong. Lalabas man, yun lang muna. Bye! Hi mga kaulala, for today's ulam video. Inuna ko nga munang pakuluan ang ating baboy dyan kasi matagal-tagal tong lutuin, matigas. At nung natuyuan na at nagmantika, pwede na natin igisa ang ating manok. Durog-durog nga lang yan kasi nga pangsahog lang naman. Antayin din natin magmantika para malagay na rin natin ang ating mga sibuyas, bawang, mga sangkap na gagamitin natin sa ating sopas na masarap. Pagkatapos nga natin mag-gisa-gisa, lagyan na natin ng ating sabaw. Pakuluan lang natin yan. Tapos timplahan natin ng mga pampalasa para sumarap na ang ating sopas. Pagkatapos nga natin maluto at pakuluan, timplahan na natin ang ating gatas at isabay na rin natin ang ating mga pasta. Luto na rin naman na kasi to, kaya na nating patagalin. Sinama ko na nga yung mahaba dyan. Pasta pa rin naman yan. Gawan natin ng paraan para makasurvive tayo, makakain tayo. Kasi nga hindi tayo makalabas, maulan ngayon. Importante, may laman ang ating tiyan. At nung naglasang sopas na, pwede na natin ilagay ang ating mga gulay-gulay dyan. Dami nga nito. Isang barangay na naman makakakain nito, charot. Pamilya lang. Yun lang muna, bye!
Hi mga kaulala, for today's ulam video, magluluto nga rin ako ng chorizo. Longganisa na lang, ano ba yan? Parang bet ko siya oh. Kasi siyang longganisan, lalaki. Prito-prituhin nga lang natin yan. Bagay din to sa ating sopas. At ayan, luto na nga ang ating mga ulam. Pwede na tayong kumain. Ang sarap nga na naman ang kain nga natin ngayong tag-ulan. Ganitong cravings natin, oh. Magugustuhan na naman nila ang ating menu for the day. Pero bago nga yan, kakain muna tayo nitong pandesal. Siyempre, samahan natin ng kape. Black coffee, ito yung masarap sa tag-ulan. Kasi nga gusto kong matikman ang ating Anchor Butter. Feeling social, diba? Ang cute nga lang nito, ang liliit. Pero napakasarap nito sa kape. May pandesal, ipalaman mo lang, oh. Diba? Ganitong mga tag-ulan ang masarap kainin. Masarap na pandesal, mainit, tapos palamanan mo lang ng butter na Anchor. Pwede na. Minsan tikim-tikim din tayo ng mga sosyaling pagkain. <laughs> Charot. Yun lang muna guys. Thank you for watching. Sana po nag-enjoy kayo sa aking video. Ulala, salap salap. Thank you guys for watching. Bye.